DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Dati akala ko para sa akin ang ginagawa mo. Para protektahan ako sa maling pagtingin ng mga tao sa paligid mo. Pero ang totoo, para sa iyo lang naman ang lahat. Dahil natatakot kang tanggapin na mali ang desisyon mong magpakasal sa akin. Pagod na ako. Pagod na akong magsuot ng maskarang ikaw ang may gawa!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang, May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Pagod na akong magsuot ng maskarang ikaw ang may gawa. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Binili ko yan. Matagal na. Kaya lang, na-delay ang delivery eh. Matagal ko nang nabayaran yan nung may trabaho pa ako.
Grabe, no? Super delayed naman.
Eh, kaya nga eh. Dati ko kasing katrabaho yung nagpapa-order. Eh, naabala raw yung package kasi galing yan sa ibang bansa.
Pero, Ronel, pagtipid-tipid muna tayo ngayon, ha?
Oo, Tina.
O ano yung naiwan mo? Late ka na yata.
Ha? Ah, ano nga ba yung naiwan ko?
Ano ba yan? Napaka-absent-minded mo naman.
Ay, oo, naalala ko na. Flash drive. Doon nakalagay yung presentation ko eh.
Uy, ayun yata sa may salamin.
Ah, oo.
Ayan, napakabait naman ng baby ko. Tulog na agad. <laughs> Thank you. Nakakapaglaba na ako. Yo, si Ronel, itong tawag. Oh.
Hindi ako makakauwi.
Ano? Bakit?
Nag-out of town kasi kami kanina. Kasama ko yung mga katrabaho ko para sa isang presentation. Eh kaya lang, nasiraan kami. Dito muna kami sa apartel tutuloy. Wala na kasing masasakyan eh.
Ganun ba? O sige, okay. Ay teka, kumain ka na ba?
Oo.
Ah, okay, sige. Buti pa. I-lock ko na yung pinto. <laughs> Mukhang kailangan ko na yata kumuha ng yaya. Tatawagan ko si Mama. Magpapatulong ako sa kanya.
Ang bango!
Ilang minuto na lang ito. Makakakain na tayo.
Hindi talaga ako nagkamaling dumaan dito sa bahay niyo.
O sige na, Connie, maupo ka na. Ihahain ko na ito.
Sige, gutom na talaga ako.
Sinabi mo pa.
Oh, si Ronel?
Oo.
Oh, Tina?
Tito, magkasama pala kayo?
<laughs>
Oo, hinatid ko na si Ronel kasi...
Ah, si Connie dumaan saglit.
Hi, Gabi.
Hi. Hi.
Connie, narito ka pala.
Hi, Ronel. Ano, kamusta ang trabaho?
Ayos. Salamat sa mga tip mo, ha.
<laughs> No problem. One chat away lang ako.
Oo, maupo na kayo. Sabay-sabay na tayong kumain. Tamang-tama, luto na yung ulam.
Maghuhugas lang ako ng kamay.
Tabi na kami ni Connie. Okay lang ba, Connie?
<laughs> Oo naman.
Ronel, bakit hindi mo sinabing kasama mo si Tito?
Ha? Eh, hindi ko naman alam na nandito si Connie.
Ako tuloy ang naiilang eh.
Oo, okay lang yan. Hey, maghain ka na. Gutom na ako eh.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Papang, salamat dito sa mga dala nyo.
Mm.
Mukhang ang tamis nitong mga kamote na to ah.
Ay, talaga. Ay, ako na pumunta rin eh, kasi wala na yata kayong planong umuwi sa probinsya eh.
Eh, pasensya na ako, Papang. Pareho kaming busy sa trabaho ni Tina.
Oo nga po.
Eh, ayos lang na magsikap sa buhay, ah. Pero sana hindi nyo nakakaligtaan ang obligasyon nyo sa isa't isa, ha?
Kaya nga po, sinisiguro namin na magkatuwang kami sa lahat ng bagay.
Hindi, yan ang tinutukoy ko.
Ho?
Papang,
2 taon na ang apo ko, ha? Ala ba kayong planong bigyan siya ng kapatid?
Papang? Tama naman si Papang, Ronel. Mukhang nakakalimutan na natin yung obligasyon sa isa't isa. Kailan ba tayo huling nagsiping?
huwag mo intindihin si Papang. Ganun lang talaga magsalita yan. Minsan hindi pinag-iisipan.
Pero totoo naman eh. Wala na talaga tayong oras.
Tina, pareho tayong pagod. Isa pa, ikaw na rin ang may sabi, hindi pa? Mahirap ang buhay. Kaya baka madagdagan ang anak natin. Eh, hirap pa tayo ngayon. Isang beses pa lang ako nakakabenta ng insurance.
Ronel.
Mas mabuti na ito para hindi agad masundan si baby. Ha, siya, matulog ka na.
May dalawang missed call na si Mama. Ba't kaya? Eh wala pa naman akong pangtawag. Ay, si Ronel. Ayun yung cellphone niya. Sigurado may pantawag siya. Ay, bakit may pin ang phone niya?
Tina,
Ronel?
bakit hawak-hawak mo cellphone ko?
Eh makikitawag sana ako. Kaya lang, may pin.
Akin na.
Bakit may pin code ang cellphone mo? Di ka naman naglalagay niya dati, ha?
Sa trabaho kailangan. For security purposes. Bakit ba? Sino ba tatawagan mo?
Si Mama.
Eh, sandali, ako na magdadial.
Oh, sino yan?
Katrabaho ko.
Oh, teka, bakit ba ayaw mo pakita sa akin yung cellphone mo?
Papatayin ko, ma'am. Tatawag na lang ako mamaya doon. Eh, ako na nga tatawag kay mama eh.
Ano bang nandyan?
Oh, ayan. Nagre-ring na.
Yan ka na. Hello, Ma.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Dito na kayo matulog sa kwarto niyo dati. 2 araw lang naman wala ang kapatid mo. Huy, Tina! Tina!
Ay, <laughs> ano, Ma? Ano sabi niyo?
Kanina pa kita napapansin. Mula nang dumating kayo rito ng apo ko, eh bakit ba parang tulala ka?
Wala. Wala. Pagod lang ako sa trabaho.
May problema ba kayo na Ronel? Kinukonsumi ka na naman ba ng asawa mo?
No, hindi ho. Hindi naman konsumisyon si Ronel eh. Oo. Dati, medyo easy-go-lucky siya. Pero ngayon, masinop na siya.
Abay, dapat lang, ano? Ay, siya. Maiwan muna kita. May pinakukulo pala akong tubig.
Sige ho. Ay, bakit ba ganitong nararamdaman ko? Parang may mali.
Salamat, Manong.
Talaga kaloko.
Ha? Si Connie?
Talagang...
Bakit nandito yan?
Nakakatawa ka naman.
Alam naman niyang wala ako dito ah.
Tina!
Ay!
Pakibitbit nga tong bag na may lamang damit.
Oo.
Hi, Tina! Kanina pa kita hinihintay eh.
Napapadalas yata pagpunta mo dito, Connie.
Ah, kasi may mga bagong unit na pinagagawa sa may unahan ninyo. Kaya may mga kliyente ako dito.
Ganun ba?
Eh, sabi ni Ronel, pauwi na raw kayo.
Halika. Doon tayo sa loob. Hindi na naman siya umuwi ngayong gabi. Napapadalas yatang hindi umuwi itong si Ronel. <laughs> Bakit ba ganitong nararamdaman ko? Talagang kinakabahan ako. Tatawagan ko siya. Aalamin ko kung nasan siya ngayon. Oh. Ring lang ng ring. Si Connie kaya yung tawagan ko. Oo, tama. Dadial ko yung number niya. Ay, naku, Diyos ko. Sana mali ang kutob ko. Ring lang din ng ring ang cellphone.
Anong sabi mo?
Tito Gabi, hinala ko lang naman ito.
Paano mo naman naisip na may babae si Ronel?
Ilang buwan na akong kinukutuban.
Tina, baka paranoid ka lang.
Ay, sana nga paranoid lang ako.
Kulang lang siguro kayo ng babe time.
Ayan, isa pa yan.
Bakit?
Matagal na kami hindi nagsisiping ni Ronel.
Talaga?
Oo. Kaya nga, Tito, anong gagawin ko?
Uy, <laughs> ako pa talaga ang tinanong, ha? Hindi ako credible magbigay ng advice sa mga ganyang problema.
Mapapraning na ako. Pati cellphone niya may pin code. Madalas din, hindi siya muuwi.
Pwede ba ikalma mo muna ang isip mo?
Paano?
Ang tanong, ano ba ang pagkakakilala mo kay Ronel? May tendency ba siyang magloko?
Ano ba yan? Kung bakit naman kasi nakalimutan ni boss na pirmahan yung mga voucher. Kailangan ko patuloy siyang puntahan dito. Ay, saan nga bang floor dito sa hotel yung conference niya? Second floor. Doon na lang ako sa hagdan dadaan. Oh, teka. Si Ronel ba yun? Siya nga. Ah, siguro may kliyente siya dito. Ah, habulin ko. Ang bilis maglakad eh. Saan papunta yun? Bakit pumasok sa hotel? Sa room 204. Pupuntahan ko. Kakatok ako. Ay, hindi. Doorbell pala. Magdo-doorbell ako para kunwari room service. Tama. <laughs> Nanginginig ang kamay ko. Kaya mo to, Tina. Kaya mo to. Diyos ko. Sana mali ang naiisip ko. Oh,
Yes. Oh.
Tito? Tito Gabi?
Andiyan na agad yung in-order ko?
Ay, Anong ibig sabihin nito?
Tina?
Tina, ano ginagawa mo rito?
Ikaw! Kayong dalawa! Anong ginagawa niyo dito? Lumayas ka dito ngayon din!
Tina, magpapaliwanag ako.
Ayan ang damit mo! Ayoko na makita pa yung pagmumukha mo!
Tina, pakinggan mo ako!
Kahit anong sabihin mo! Hindi mo na mababago pang katotohanan! Ang katotohanan pinagtaksilan mo ako! Walanghiya ka! Sa kabila ng lahat ng ginawa ko para pagtakpan ang mga pagkukulang mo sa pamilyang ito! Para matanggap ka ng nanay ko! Ng mama ko! Patapos ngayon ano? Anong sasabihin mong dahilan? Kung bakit mo nagawa sa akin ito? Ha? Ano? Ano?
Napagod na ako!
Ano?
Dati, akala ko para sa akin ang ginagawa mo. Para protektahan ako sa maling pagtingin ng mga tao sa paligid mo. Pero ang totoo, para sa iyo lang naman ang lahat. Dahil natatakot kang tanggapin ang mali ang desisyon mong magpakasal sa akin. Pagod na ako! Pagod na ako magsuot ng maskarang ikaw ang may gawa!
Tuluyan na kayang masira ang pamilya ni Tina at Ronel? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, June Legaspi, at si Bobby Cruz sa papel na Ronel. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Pagod na akong magsuot ng maskarang ikaw ang may gawa. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.